Andito tayo ngayon sa Marinduque at lilibutin natin lahat ng mga kilala at masasarap na kainan dito. Magmula sa kambing, manok, pansit chami, pansit mami at marami pang iba. And by the end of this video ay sasabihin ko kung anong pinakasulit at masarap para sa akin. Kaya ano pang hinihintay nyo? Samahan nyo na ako mag food trip dito sa probinsya ng Marinduque! Okay guys, so nandito tayo sa ating unang kakainan sa may Antipolo, Marinduque. Hindi ko sure kung Antipolo to pero yun yung nakalagay. Pero isa to sa mga kilala daw dito sa Marinduque at sobrang probinsya at homey feel siya. Nakikita niyo yung background namin, sobrang ano, mga trees and greens. Ang tawag dito ay Mamihan sa Kubo at kilala to dahil masarap daw at maraming laman yung mga pagkain nila. So punta na tayo. Sama natin syempre si Jim tsaka si Jepoy.
Sa true.
Diba? Tara na, mi. Ano pong special dito sa Mamihan sa Kubo?
Sabi ay masarap daw po. <laughs> Yun ang sabi ng mga tao. Tsaka
Maraming laman.
Ayun, ay siya.
naiiba raw sa lahat ng mga pansita.
Ay siya, tirahin na natin yan.
Ay, tirahin na atin yan eh.
Tirahin na natin yan.
Right na.
Isang chami overload, isang pork mami overload. Tapos, orderin po ako ng regular para malaman namin yung difference. Wow!
Ay, era na.
Uy, grabe naman!
Overload talaga ah.
Ganyan po talaga sa lahat, hindi dahil vlogger kami.
Oo. Ganito po talaga?
Ang dami!
Grabe ay. Yung tunay na overload po ah. <laughs>
Ano to? Ano pork overload to?
Gagi,
Then pork.
Grabe guys, punong-puno oh.
kakaiba yan.
Ito regular? Regular po itong isa? Baka?
Ang dami rin ng regular.
Paano mo kakain?
50? Di ba kayo lugi dito? <laughs>
Guys, tinan nyo oh. 50 pesos lang to.
Gagi, lugaw na sa atin yan eh.
Ay, okay, 150!
Chami. Gagi.
150 yan!
Ang chami niyan, boy.
<laughs>
Chami, ano yan?
So, 150, 110, 50, 160, 150.
Chami ba yan?
310 lang lahat to guys. Para na akong nag-ano, 2-piece chicken or ano.
Bilao.
Kaya yung mga pamilya dito talaga napunta.
Ah.
Marami talaga. Kaya, siguro kaya daw ano, maraming bigay ko dahil vlogger. Hindi naman, kita niyo yung picture.
Sa lahat, no?
Ah, tunay talaga to.
Totoo yun. Sabi, may marating na makain.
Tsaka,
Sabi, hindi totoo yan. Ano daw yan? Yan ay picture lang. Sige po, subukan niyo po. Kumain po kayo. Subukan niyo. O, doon kita nila.
Ang sarap naman.
Nung kita nila. Ay, totoo pala. Hindi pala nag-record.
oh, hindi naman po kayo galit yan, Nay.
Hindi daw, hindi na picture. Hindi naman, ganyan lang ako magsalita.
Hinihingal lang.
Eh, hinihinga lang.
<laughs> Hinihingal si nanay.
<laughs> Ganun lang ako magsalita.
Para kayo nag-rap na eh. Tikman na natin ang Mamihan. Thank you, Lord, sa food.
Sabi mo.
Ito muna.
Sarap.
Ang sabaw pa lang.
Ang sarap.
Wait lang ah.
Sa bawi.
Kaya ng chili sauce para mas masarap.
Sana kung may tayo.
<coughs>
Ano sarap mo, mami?
Pagkalambot naman, te, parang pinakuluan ng 24 oras.
Tsaka, ate, sobrang malasa.
Ano, marami po yung buto yan na talaga
Ayun yung sikreto, mga buto.
Buto.
Oo, yan. Yan yung nabalik-balikan talaga ng
Napakalambot.
Teka lang, nasa ano pa lang kami.
Ay, nandiyan ka pa lang pala. Hindi, batik mo una. Yung una lang naman.
Ang sarap talaga. Ang sarap nung chicharon, yung garlic na hinalo sa overload, tapos yung pork niya sobrang lambot, sobrang juicy. Tapos yung noodles niya malasa.
Kasi ang sarap.
Kakaiba yung noodles niya, no?
Hindi na kailangan ng ano, pampalasa. Sulit na, sulit.
Grabe. Tapos ang dami pa.
Hindi mo na kailangan timplahan.
Yung mga chicharon, it adds crispiness. Tapos may gulay pa pala, oh.
Saka napansin ko sa sabaw, usually hindi ganito kalabo eh.
O yan, yan ang opo.
Di ba, tayo, no?
Sa yung iba po,
Kasi yung broth nila, galing nga sa mga buto, kaya ganire.
Ano yung broth?
Broth. Brought to you by. I brought you something.
Broth, yung pag hindi ka nag-toothbrush, bad broth.
<laughs> Bad broth.
Bad broth.
<laughs>
Hi! Yeah, again, legit, ang sarap nito, guys. Ito <laughs> si Jim. Yan. Ay, nasa mami pa lang kami, sa chami ka na.
Ano yun? Natatakam ako. Mahilig ako sa chami.
Ako din, favorite ko siya.
So wait lang, rate muna natin to.
Okay.
For me, non-biased talaga ako sa lahat. Ito, 9.9.
Ako, ito yung pinakamasarap na nakain kong
Legit.
Mami.
Ito tunay.
mami. Kasi ano siya, basta, ibang, hindi, ito talaga, ito talaga.
Malasa.
Hindi siya lasang cup noodles.
Diba? Yung kulay pa lang, oh.
Oo. Basta ako good ako sa mami. Sobrang simple lang. Sobrang simple lang pero yung atake, 10 out of 10 ako.
Wow, first time nag-10 si Jim!
Wow!
Ah!
10 ako.
Ikaw?
Ay ba?
Ako, 9.8. Oh, ganun na rin. Halos ganun na rin.
Taas.
Ay, gano'n na din yun.
Sobrang sarap na eh. Try na natin yung chami.
Ito na.
Tapos ko na kami.
Ay.
Na-try mo na. So, chami nila. Same lang to na pork na may chicharon bits and garlic
Meron, hindi to chicharon.
Carrots.
Yung bits na to, hindi siya chicharon eh.
clover bits.
<laughs>
kung ano yan?
Ah, sariling ano?
Ah, may ano.
Ah, may specialty.
Oo, sabi sa'yo eh.
Ayan yung nahabol na.
Ayun yung masarap eh. Ayun yung unang pagkagat ko ng chami nyo, kakaiba eh.
Hinahabol ka nila, Nay.
Ay, ano to?
Na?
Balat? Hindi ba balat?
Oh, yung mga taba-taba po
Sinitsarong balat nila.
Yun yung sabi ko, may kakaiba.
Kakaiba, tikman natin. Oo nga. Di ba siya sa chicharon? Mas ano siya, ma-chewy. Wow, po. <laughs> Ang sarap.
Ito pa, pampasarap pa, oh.
Ayun.
Alamansi, boss.
Yan, nasa harapan ninyo na.
Okay.
Tamis anghang kasi pag chami.
Tamis anghang yan.
So try natin ang chaming napakaraming laman.
Na-try niyo na yung chili oil nila?
Kaya nga pawis na pawis na ako.
Grabe, parang ibang...
Yun yung gusto niyo, challenge. Oh.
Tapos ka na mag-chaming?
I-rate ko na yung ano. Ay, oh, sorry, sorry.
Wag! Kami pa nakakain pa lang kami.
Ay, pa pala kayo. Nagpa-soft drinks ako. Ang sarap pa.
Holy shit!
Hindi ako nagsa-soft drinks, guys.
Ay, sorry, baka iba mag-ano, mura.
Bibip lang.
Ang sarap, boy. Tunay.
Hindi ako masyado kumakain ng chami kaya hindi ko alam yung lasa ng ibang chami.
Sa amin kasi, pagka nung dati sinama ko sa amin sa Chaco si Jepoy. Ayun yung unang nakain ni Jepoy, Chami. Kaya binabalik-balikan nila yun.
Mamalig ka sa chami?
Chami talaga.
Chubby na mami.
Tita Lydia, oh!
Ay ko nga yun.
Chamis anghang nga dahil sa chili sauce, sumarap siya lalo.
Ang sarap.
Grabe yung chami, guys. Ang lasa talaga ng noodles nila. Tapos may mga gulay na hinalo. Yung chicharon nila, kakaiba. May special ingredients sila na si tita lang meron.
Tita mo?
Ang ganda ng combination rin ng pork niya. At saka yung sauce niya. Ngayon lang siya ako nakakain ng chami, pero I like the taste.
Ang rate ko dito, eh, 9.5. Masarap siya. Kaso, yun nga, nahiwalay lang ni nanay yung ano. Perfect sana kung nasama yung anghang.
Yung anghang.
Oo.
Ah, hindi kasi sinasabi. Yung iba ayaw.
Kasi sanay kami. Oo, sanay kami. Tapos, ang pinakakaiba sa kanya, akala mo simple lang. Akala mo simpleng chami lang. Pero nung natikman ko, uy, gagi, may kakaiba. Simple sa paningin, pero masarap pag kinain.
Wow!
Eh, diba, Nay?
Jing Morales!
Ay, ang galing ko.
Napapalakpak yun!
Ano ko pala siya.
Jing Morales 2025.
Oo, simpleng paningin, pero masarap pag kinain.
Simple lang sa paningin, pero masarap pag kinain. Sa akin naman, hindi ako siya masyado nakain ng chami kaya hindi ko alam kung ano talaga yung babasehan ko. Pero doon sa natikman ko ngayon, matamis siya. Parang nga siyang Jollibee spaghetti na may anghang, na may halo na pork at saka yung mga garlic, tsaka yung gulay. Pero masarap siya for me. Kung ako babalik-balikan ko rin to, for me it's a 9.
Sa akin, ano, I'll be real guys. May mas masarap talaga ako pa natikman. Kasi sobrang dami ko natikman na chami. May mas masarap pa talaga ako natikman. Pero ang plus kasi dito, una-una, affordability talaga.
Totoo.
Sobrang dami talaga.
For the price.
Oh, 150.
Sobrang dami.
Sobrang dami. Tapos yung sarap niya, meron nga kakaiba si Ate Lydia. Gawa nga yung sarili nilang blend nitong, oh, yung chicharon na yung ganito kakaiba.
Charo na kakaiba eh.
Tapos ang pinaka pagpapasarap dito, tingin ko, gawa ng scenery talaga.
Oo, totoo.
Iba yung vibes ng kakain ka ng ganito sa ganitong kaprobinsya.
Tunay. Ano rate mo?
Ay, oo nga, no?
<laughs> Ang dami na in-explain, wala kang rate.
<laughs> Hindi, ano pa rin sa akin to, 9 pa rin talaga.
9-9.
9.
9. So, ayun guys, Tita Lydia, napakasarap po. Solid ng chami nyo. At saka ang dami ng serving. Pero marami pa tayong pupuntahan. On to the next. Pupunas lang ng pawis. Busog!
Nabusog agad.
Okay guys, so nandito na tayo sa ating pangalawang kakainan. At ito, ang sikat ng mga chicken nuggets dito sa Marinduque. Dahil ang alam ko, isang chicken nuggets nila, 12 pesos lang. Wala ba kayo sasabihin?
Wala.
Hindi kasi gusto ko lang kainin na agad eh.
Ako, gutom na din ako eh.
Ah, kasi gutom na kayo?
Oo, kasi, tikman natin.
So, let's go. Let's go na.
Rar.
Hi ate! Asan po yung chicken nuggets nyo? Nuggets to? Ito lahat? Gogi, 12 pesos lang. Ang lalaki oh. Naibili po akong 10 nuggets. Nay, anong first name ni Dieter?
Dieter Campo?
Anong first name niya?
Dieter.
Mali. Tirso Cruz.
<laughs> Third.
Tirso Cruz. Ah, nagets ni ma'am. Nagets. <laughs> Yan guys, so ito na yung nuggets natin. 12 pesos isang nuggets. Umorder ako ng 10. So this is only 120 pesos pero ang dami na.
Ang dami niyan.
Diba?
Dami niyan, boy.
So, tikman natin. Sama ko ang Chiodi Squad.
Yes, sumali ka sa grupo namin. Na-disband lang kami ng ilang taon.
Parinig mo kung ano.
Tikman natin.
ASMR.
Ang sarap. Bago luto.
Saka balagbag yung laman, no? Ang laki ng laman.
Hindi siya yung ano, no? Puro harina. Lagyan natin ng ketchup. Ang sarap.
Oh.
Sulit yung 12 pesos dito.
Sobra.
Kung naghahanap ka ng manok, kung FT mo gusto mong manok, ito yun.
Masarap to pang lahat eh. Pag nakainom ka, pang merienda, pang breakfast or lunch.
Ano ka pa?
Mukhang tamang Mindoro's Best yung pangalan nito, ano? Mindoro's Best talaga yung pangalan, eh.
Bakit Miss Mindoro's Best ba?
Nakagaling yung dog.
Sarap guys. Ang ganda ng pagkaluto. Alam mo niyo talaga yung mga, parang mga ganitong kainan dito, for me yung the best. Tsaka bagong luto, crispy, juicy on the inside. Isang ganito, 12 pesos lang. Solid.
Alam ko na, bakit best? Mukhang nakaka-addict.
Hindi ko mabubusog eh. Sarap eh.
Oo.
Kulang yung ano, kulang yung dalawa. Kaya pala yung in-order nung isa doon, ano, 5 agad.
Mag-isa lang siya, no?
Isang tao.
Bago talaga dito. So, yun guys. For me, this is a 9.8. Ang sarap talaga.
9.8.
For the price, for the taste, and everything else, 9.8.
Para dito sa Marinduque, yung price, yung lasa, 9.3.
Wow. Ngayon ko lang si Jim rin nakita ng rate na
9.3.
9?
mataas.
Na para dito sa Marinduque, kung kunyari parang nasa ibang lugar ka, ito na yung pinaka-safe na pwede yung kainin mo na tipid, na may lasa, kanin, may iba pang ulam.
Oo.
Ayun.
Ikaw, rate mo.
Kung i-base natin sa presyo, hindi siya overpriced.
Hindi talaga.
Ano, pang Pinoy siya kasi hindi yung tinatawag na presyong pang foreigner. So talaga ito, Pinoy. Kaya kahit dayuhin kayo dito, ng ano, oo, pang Pinoy talaga.
Talagang pang Pinoy, oh. Universal yung presyo niya.
Sa akin, 9, 9.
So, ayan. Ang sarap nito. Nuggets na 12 pesos lang. On to the next food trip. Let's go. Okay guys, so nandito na tayo sa ating pangatlo at last na location kasi hinanap talaga namin yung alam ng mga tao, yung mga kilala daw dito sa Marinduque. At nandito tayo ngayon sa Kambingan sa Kawit, Boac, Marinduque, kung saan lahat ng binebenta nila dito ay kambing.
Eh.
So ngayon lang ulit ako makakain ng kambing guys. Excited na ako. Kumakain ako ng manok, kumakain ako ng baboy, kumakain ako ng... Ay, ikaw ano ha?
Tahong.
Tahong.
Tahong. Oh. At hotdog na mahaba.
Talong. Oh, ikaw ano kinakain mo?
Basta.
Basta.
No comment na lang.
No comment.
<laughs> Baka may iba akong masabi.
Iba kinakain niya. Pero ngayon, kakain kami ng kambing.
<laughs>
Kaya let's go. Bakit niyo po naisipan magtayo ng kambingan?
Kasi yung asawa ko nakabiyahe ng hayop papunta sa Batangas.
Ah, Batangas!
Oo, yung mga truck na ganyan nakarga dyan.
Ano ga?
Ngayon ka, naisip niya, bakit daw walang nagaluto dito?
Ng kambing.
Eh, oo, dito nanggagaling ang mga kambing sa Marinduque. Ngayon, eh di naisip niya na Ba't hindi kami mag-try?
Oo.
Mag-try kami. Paisa-isa lang muna, isang buo.
Tapos naging mabenta.
Oo. Sabi nung mga magbabiyahe, pare, try ka at suportahan ta muna ng kambing, isa lang muna. Pag napaubos mo yon, saka mo bayaran. Ganon.
Wow.
Tapos nung pumatok siya, ayun na, dire-diretso na.
So, Nay, ano ang best seller nyo na kambing?
Kaldereta ang kanilang best.
Ayan.
Ay, kaldereta, boss! Ano pa?
Ito, adobo sa tuyo na may gata.
Na kambing.
So, adobo muna siya sa tuyo bago lalagyan mo siya ng gata.
Ang bango. Adobo sa toyo.
Ah, adobo sa toyo.
Eto, anong kambing to, Nay?
Tawag yan ay champay ni.
Ano yung champay ni?
Kaya kinakain ng mga Chinese.
Ito
Champagne.
<laughs>
ang
<laughs>
Tarantado.
putahe na sa Batangas ko nakuha ang technique.
Ito papapaitan, no?
Papaitan.
Papaitan.
Papapaitan. Papapait.
Papapaitan, papaitan daw.
Papapaitan daw ako.
Sige, tigi, isa nito, isa nito, isa nito, isa nito, isa nito. So, ayun guys, ito na ang mga putahe ng kambing at bawat putahe nito ay 140 pesos isa. So medyo ito yung pinaka-pricey na napuntahan namin, pero kasi kambing siya. Kumbaga mahal ang kambing.
Pati alam mo ba, ito yung talagang sasabihin natin kung masarap o hindi. Kasi malalaman mo kung masarap ang luto ng kambing pag hindi maanggo. Yung talagang yung sa
Mango.
Maanggo.
linis talaga yun. Kaya,
Kumbaga ano, ang ibig sabihin eh, para simplified, ano ka ba, yung malansahin?
oo.
Kung
Oo, yung pagkaluto, no?
Oo.
ganun kang tao, malalaman mo yung difference niya talaga.
Mm.
Tingnan na natin kung paano ang luto ko, kung maanggo man ang kambing nila. Okay, try muna natin. Adobo sa tuyo.
That's G.
Okay, let's G.
Ay, malambot.
Ay, sabaw rin tayo dito sinampalukang kasi kape lalagyanan.
Kape. <laughs>
Cheers. Ang sarap ah.
Sarap. Okay.
Ito pala lasa ng kambing.
As of now, wala pang anggo.
Okay sa akin lasa. Okay sa akin lasa to.
Wala.
Kasi adobo to eh. Kaya medyo na-neutralize siguro.
Oo, pero walang, hindi siya anggo, maanggo.
Oh, hindi.
Hindi ko naman nalasahan.
Pero sige, tingnan pa natin.
Oo.
Ito masarap to for me.
Ako din, as of now, kasi may gata na, tas inadobo pa.
Ito okay to.
Tsaka ang galing magluto ni nanay.
Ito, sarap.
Malasa siya.
Nanay mo.
At tsaka, nanay kasi tawag ko sa mga nanay
<laughs>
Ah, sorry, sorry, sorry.
na. Tsaka malambot. Ang ganda ng pagkaluto, malambot. Tsaka chewy. Pag kambing pala, chewy.
Itong next na tong tatlong to, dyan natin malalaman.
Dito ah, dito.
Ako dyan sa tatlong yan.
Yan. So ito na next natin. Champani. Bakit champani tawag?
Para siyang menudo.
Thank you, Choy.
Oo nga, mukha nga menudo eh.
Oo. Ito may mga laman loob na.
May atay. Atay ba to?
Oo.
Manloob.
Mga laman loob na to.
Manloob ng kambing.
Wala din.
Wala, wala.
Wala. Akala ko meron, wala.
Tapos, ano siya, ganun pala lasa. Ako first time ko makatikim ng champagete na to. Mas matamis lang siya sa menudo.
Matamis nga eh. Tsaka creamy. Sarap pa. Hindi ko lang naman yung lansa.
Wala siyang anggo. Galing.
Ano yung mga hinalo dito?
Ayun o. Mga laman loob.
Iba't ibang klaseng laman loob. Sarap. Kahit nakikita ko siya, parang hindi ako nalalansa, hindi ako nandidiri. Okay, next.
Next. Kaldereta. Eto.
Ito, naririnig ko to, pero ngayon ko lang matitikman to, kalderetang kambing.
3, 2, 1.
Kumakagat.
Ang chewy niya, ang lambot niya. Tapos parang ang tamis. Ba't ang tamis ng kaldereta?
Kaldereta.
Usually maalat, di ba? Malasa.
Yeah.
Wala lang tanggalin.
Ako ito.
Ano masabi mo?
Magkano presyo?
140. Kasi,
Kahit anong putahe. Okay, mamaya na. Tingnan pa natin iba.
Ako din.
Next na. This is the bopis. Ay, gusto ni Jepoy ito.
Bopis. Ito talaga, bopis. Pumili akong bopis talaga. Mahilig kasi ako sa mga laman loob.
Ako din, mahilig akong kumain ng ano.
<laughs> Kumain ng?
Ng laman loob. Kasi I'm a vampire, right?
Yeah.
<laughs>
What happened?
Walang pait.
Hindi mapait, no?
Walang pait.
What?
Ang sarap.
In fairness, wala akong naalala sa angro.
Ba't ganun?
Ibig sabihin, magaling sila magluto dito.
Ito yung maglinis.
Malinis talaga.
Forte talaga nila to.
Hi! Mas masarap lang siguro ito kung mainit, kung bago luto. Pero ngayon pala, ang sarap niya. Last.
Pero kumakain ka talaga ng kambing.
Hindi masyado.
Kasi ganito, kung hindi ka sanay kasi kumain ng kambing, aayawan mo siya kahit masarap yung luto.
Ah.
Okay?
Kasi, tingnan mo, distinct yung lasa niya, di ba?
Oo, may kakaiba.
Na kaysa sa pork, beef.
Oo.
Hindi mo siya pwede maihambing sa chicken eh. Pork, beef lang.
Oo.
May lasa siyang kakaiba eh.
Kakaiba. May specific na
May aftertaste.
May aftertaste.
aftertaste din, tsaka yung may sumasama.
Oo.
After mo kumain, parang meron pang konting panlasa sa'yo dito. Pero, masarap siya. Hindi siya yung ayawan ko, lalo na to. Gusto ko to.
Ito daw po ang papaitan ay free taste.
Ay, may pre-taste.
Ay, may free taste. Napapaitan. Sige nga.
Grabe naman po kayo.
Papaitan. Isa.
Ito baka dito lumabas.
Ah,
Tingnan
<laughs>
<laughs>
natin.
Doon ba sa pre-taste?
tingnan natin.
Baka dito lumabas.
Hindi pa natin din natitikman to eh. Sinampalukan.
Sinampalukan.
Sinapalukan.
Sige, huli natin to. Pero para
Oo.
Oh, sige.
dito may feeling ako. Pero sige.
You know, parang pag nakikita mo, utak to.
Utak yan paro. Ay, oh.
Oo, ayan. Sige, ipakita mo, Bo. Ayan, ayan. Utak yan, utak yan.
Ito oh.
Utak ng kambing?
Utak yan. Ah, dito.
At tatalino ba ako dito?
Lagi so. Baka marurunong ka na magme.
Nadadagdagan lang yung kaalaman mo. <laughs> Oh, mapuperfect mo lang yan.
Parang nanghihina ako pag utak.
<laughs>
Ang lambot.
Damihan mo. Damihan mo nga.
<laughs>
Oh, sige, sige. Hindi, promise, damihan mo na.
Damihan mo na isang buo.
Oh, <laughs>
Guys, first time ko gagawin to.
Walang laman.
Hindi, eh, utak na baboy, di pa.
Wala akong kinakain utak.
Manok, wala kahit ano. Eh, sige, try mo. Ikaw na mauna.
Oo.
Oh.
Sige.
Baka sabihin nyo,
Kaya mo yan!
Oo.
edit out nyo na umaarte-arte ako kasi umaarte talaga ako.
<laughs>
Ah!
Kainin mo isang buo.
Oo.
Isang buo, isang buo. Dagdagan mo pa.
Ang lambot niya eh.
Sige, dagdagan mo na.
Patigasin ko.
Ah!
Dagdagan mo pa, boy.
Dagdagan mo na isang buhay mo na, promise.
Isang buo.
Di ba ma-high blood dito?
Hindi, hindi.
Hindi, hindi, hindi. Wala ka namang high blood masyado. <laughs>
One. Ah! Guys, utak ng kambing.
Ano?
Sarap!
Oh, masarap naman, di ba?
Isa pa, ay, masarap pala.
Oh, ito. Masarap pala eh.
Malambot siya. Para siyang itlog na balot na mas malambot.
Malambot siya.
Tapos may aftertaste siya nakakaiba. <laughs> Kung di lang ako sanay na
<laughs> Ano, nagiging kambing ka na.
Wala ko na ko.
Dagdagan mo yung skills mo.
Pag inuuso pa yan, may tutubo na.
Oo, may sungay ka na.
<laughs>
Pero okay siya, hindi lang ako sanay. Hindi ako used to. Eh, kayo kumain kayo?
Oo,
Kumain na ako.
Kinain niyo na rin?
ubos na.
Oo.
Sanay na kayo kumain ng kambing, no? Ay, Brother Ramon, you wanna eat the brain of the goat?
Okay, ito na.
I would love to have
Ayan.
Yeah, oh, pakita sa camera.
The brain of the goat?
Yeah.
Is this your first time eating the brain of a goat?
Is this
First time I've eaten any brains.
any brain? Okay, first time.
Oh, okay. Let's see your reaction.
Human or animal.
<laughs>
Oh, what a big...
Oh, you want deep, ah?
Quite nice.
It has an aftertaste. Can you taste it? You want more?
Any more brains?
You want a big brain?
Oh, wow!
Oh.
Your tongue, huh?
Your tongue is sticking out.
Your tongue, huh? Oh my God.
It's got a lovely texture.
Yeah, it's just a brain.
It's soft, meaty, but with just a little aftertaste. I can feel it now.
Yeah, right?
Yeah. Mm.
I'd recommend goat's brains to anybody.
Thank you, brother.
Thank you for the opportunity.
Yes, welcome.
Oh.
<laughs>
Oh.
<laughs>
So, ngayon, papaitan.
Okay, ito na.
Ito na.
Laman din to, no? Pares ng bopis.
Mm.
Oo.
Ito talaga yung kilala. Papaitan na ano.
Tingnan yung laman loob. Maano mo ba yan, Rick? Ito talaga, tingnan mo. Medyo ang laman loob na ito mas malala. Ramdam mo na yung tapang.
Ang tapang-tapang ng pait, papaitan.
Oo, mapait.
Oh yeah. Yung papaitan, meron yung ano, yung part ng sabituka.
Oo.
Banda.
Oo, may mapait.
Ayun yung nagpapapait.
Oo, ang pait.
Pero strong, mas strong to kaysa sa papaitan ng baboy.
Strong siya. Feeling ko naman yung pait niya, yun talaga yung gist kaya ginawang papaitan eh. Yun yung minsan hinahanap sa lasa for me. Hindi naman siya yung hindi ko kaya kainin. Ako nga, pwede ako kumain ng ganyan, lagyan ko lang ng chili sauce. Pero sa lahat, ito yung pinaka-strong. Yung pait na pagsubo mo, susuntokin ka ng pait niya eh.
Wala talaga. Oo.
Tsaka ang daming laman. Wala na palang laman.
Wala.
<laughs> Ubus na. Kanina marami.
At least hindi siya pang-vlogger.
Yeah.
Oo.
Hindi siya pang vlogger.
Hindi siya vlogger lang.
Sakto lang yung laman. Hindi kasi baka mahal talaga yung kambing.
Oo, man.
Ano talaga kambing? Tsaka mahirap lutuin kasi ang kambing. Ayun kasi yan.
Oo. Oo. Yung linis.
Mahirap siya lutuin. Hindi yan basta-basta lalambot ng ganyan. Matagal yan pakuluan.
Proseso yan, no?
Matagal yan.
Pati yung paglinis ng kambing matagal.
Oo. Pero in fairness naman dito sa Kambing's Eatery, malinis yung mga kambing nilang hinahain.
Totoo.
Naliligo araw-araw.
<laughs> So ngayon, ibahin namin yung rating namin, di isa-isa. Sasabihin namin kung ano yung pinaka-paborito namin dito sa lahat na natikman namin na kambing at bakit. Una ka, Jeffrey.
Oo. Ako, nagdidesisyon ako kung etong adobo o ano eh.
O itong papaitan.
Bopis? Ah, papaitan.
Kung ano kayo, medyo sanay na kayo kumain ng mga medyo kakaibang pagkain. Dito, papaitan talaga. Ako, kung ako, doon no, yun ang pipiliin ko, papaitan.
Distinctive talaga yung taste niya.
Pero kung medyo bago-bago lang kayo, tas medyo, alam niyo, malansahin kayo, hindi kayo sanay kumain ng iba. Kasi iba,
May mga ganun pa talaga
Ay, may kumakain ng iba.
meron. Yung, ayun yung mapili.
Masama yun.
Ayun yung mapiling tao.
May ganun talaga.
Meron talaga, yan parang, ay, hindi ko alam yung pagkain na yan, hindi ko kakainin yan. May ganun. So kung ganun kayo, ito ang piliin nyo. Ito pinaka-safe.
Yung pinaka, oo, yung parang normal sa lasa natin.
Oh, safe to. Oh, kasi adobo na siya eh. Ito pinaka-safe.
Pero ano ba favorite mo? Ikaw isa lang.
Ako ito.
Papaitan. Ikaw?
Sabi nga ni Jepoy, kung hindi ka mahilig kumain ng iba, ako hindi ako mahilig kumain ng iba. Isa lang kinakain ko.
Ay, ano lang kinakain mo?
Isa lang, siyempre kung anong gusto ko lang.
Ano lang? Yun lang kinakain mo.
Oo, yan lang kinakain ko. Ito, ang aking pinaka-best, parang kung lasing ako, 9 out of 10 sa akin yan.
Sabaw, no?
Dito, ito, gising ka dito.
Ayun.
So, ito sa'yo.
Oo, ayun.
Buti na lang yun para iba-iba tayo.
Oh, yes.
Ako, ngayon lang kasi ako nakakain ulit ng kambing. At galing, ang ganda.
Ngayon na lang ulit? Kailan yung huli?
Matagal na. Kasi hindi ako masyado kumakain eh. Ano ako eh, choosy. Oo, gusto ko lang dun sa type ko.
Choosy ka. <laughs>
Nakambing! Nakambing, di ba? Ang galing na yun talaga ni Jepoy mag-explain. Tama yung pagkasabi niya. Ang pinaka, ito kasi yung parang pinakamalapit sa panlasa ko. Nakasanayan ko. Although lahat sila masarap, lahat sila okay. First time ko lang kumain ng utak ng kambing. Pero ito sa akin yung pinakamasarap kasi gusto ko yung gata. Mahilig talaga ako sa gata eh. Tsaka gusto ko yung pagkaluto niya. Pero in fairness sa lahat ng ano, malinis siya. May distinctive taste siya pero masarap, malasa, tsaka maayos yung pagkakaluto. Mas masarap lang kung mas bagong luto talaga. Pero yun guys, kumain na kami ng kambing. And ngayon, ito na ang last natin sa aming Marinduque trip. Kung meron kayong suggestion na kainin namin sa Marinduque, babalikan namin to at pupuntahan namin kung ano yung mga masasarap na kainin. Kasi meron pa ako nakikita, ano, spicy halo-halo,
Oo.
Ay, babalik tayo sa Marinduque?
mga ganun.
Ay!
Babalik tayo.
Babalik tayo?
Ay!
Oo. Pero yun guys, tapos na ang Marinduque series natin. Again, salamat kay Jim tsaka kay Jepoy. Subscribe kayo sa channel nila, lalagay ko dyan. Balik nyo ng YouTube nyo kasi ang galing nila rin mag-review. Mas magaling pa nga sila sa akin eh. Ako, vlogger lang eh. Pero yun. <laughs> Ingat lagi. God bless. See you sa next vlog.